Alam mo ba na pwede na kumita right now sa TikTok na pagpo-post lang, na hindi mo na kailangan pa magbenta or hindi mo na kailangan pa ng puhunan? So kung gusto mo malaman, patapusin mo yung video na to kasi i-discuss ko sa iyo kung paano. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron tayong bagong video. So ano ba yung program na ito? Ito yung tinatawag ni TikTok na Live Incentive Program. So ang purpose nito is palaguin mismo yung nagla-live sa TikTok. Okay? So now, paano ka naman babayaran ni TikTok sa pagpo-post lang? Actually, i-promote mo lang yung Go Live. So, paano ka dito maging eligible? Okay? So, ang gagawin mo lang guys, first is i-click mo yung link, okay, na merong Go Live. At mag-Go Live ka for thirty minutes, okay? So, makatutulong ito sa'yo para at least mag-grow pa yung account mo sa TikTok, okay? So, second, okay, let's just say, na-click mo na yung link sa Go Live, no? Nag-Go Live ka na for almost twenty-five uh, to thirty minutes. Second is dapat gumawa ka ng topic regarding sa Go Live. Actually, pum-, uh, pumili ka dito ng topic, okay? Kung anong topic dyan na gusto mo, okay? Gumawa ka. So, let's say nakagawa ka na. Ano yung third? Yung third step is dapat nakikita mismo yung mukha mo sa video. Okay? Makikita yung mukha mo sa video. And fourth, syempre at pinaka-importante, dapat tinuturo mo kung saan yung link ng Go Live. So kung meron kang mga katanungan regarding sa bagong program na ito, just comment down below para masagot natin. Pero kung gusto mo ng reference kung paano ko ito ginagawa, maglalagay lang ako ng link sa description papunta sa TikTok video ko. So kung meron ka nakuhang value sa video na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe para updated ka. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.